Experience with the Marina, so far, mabilis naman po. At least may online na.
Unlike po dati, mas mabilis na po ngayon and mas nakakatulong po yung mga online na appointment.
So yung tao hindi na masyadong magpipila. At least may schedule na rin. So yung tao hindi pupunta dito para pumila na mahaba, may schedule na.
Sobrang smooth. Sobrang tuloy-tuloy lang po yung pagkukuha ko ng mga document ko.
Okay naman po sa experience ko, mabilis naman po ang proseso mo.
Mabilis naman po sa ngayon yung pag-process po ng SRB ko.
Hindi na po masyadong hassle.
Wala pong nasayang na oras sa pag-antay.
Saka pagdating po dito, mas mabilis makakauwi. <laughs> Ganun po.
Yes, ma'am. Bago sa date na ano, ma'am, na kompleto ko naman po.
Dire-diretso, ma'am. Doon po sa inaasahan ko po na sa isang one-day process, ma'am, nakuha ko din po yung mga kailangan ko po.
Yes po, okay naman po. Medyo na-late pa nga po ako pero na-accommodate naman po ako kahit late na yung dating ko.
Dito po okay naman po kasi ngayon po na-process naman na agad.
Mas madali na siya kaysa sa dati.
Yes po. At na-amaze din po ako sa guard pa lang po is very approachable na po sila. And then lalo na po dun sa screening, sa first screening po, sobrang approachable po sila, is nakasmile.
Opo, lahat po maayos, tas nag-guide din po na maayos.
Yes, ma'am. Okay naman po. Bait naman po sila, ma'am.
Sa first step, sa second, and then sa releasing, na gaguide naman po nila.
Kahit po sa kantin na mababait naman po lahat. And approachable po lahat.